MCA Hostel. Oo, okay naman po siya. Pwede naman siya i-repair at saka good naman yung mga rooms nila. Tsaka yung service, may free coffee siya rito. Ayan. Aga mo naman, pogi ah. Ay, papa.
Di may shooting tayo.
<laughs> Sige tayo. <laughs> Tanggol sa Bohol. Bohol, title. Eh, eto pinaka-pogi. Nakita niyo na po ba sa personal si Tony Ferrer at saka si ano, <laughs> si Rodel Naval? <laughs>
Ito yung simbahan ng ano sir, sa sentro talaga ng Panglao.
Panglao.
Ito yung pinakasentro ng Panglao po sir.
Okay. Anong simbahan, kuya?
Vlogger na.
Sa Panglao Church po yan sir.
Panglao Church. Ito, laki oh.
San Agustin, ayan.
Ano?
San Agustin Church ata yan.
Yo, ganda. San Agustin Church.
Yung ano nila San Agustin, yung...
Ito, pansin ko marami rin stoplight dito. Ayan. Nya! <laughs> So, driver namin, oh.
Oh, pakipalo na lang ha. Pakipalo, Migs Cruz.
Shout out, Sir Michael. Oh, kapakayo ko. Yes. Ang pogi, oh.
Namimigay ng TV ito ya.
Ano pong pangalan ng page niyo po sir?
Migs Cruz Motovlog.
Migs Cruz Motovlog. Hinagdanan Cave and Bath Resort. Daming nagtitinda ng souvenir. Bandang ilalim pala. Yun, doon kami pupunta. Swimming sa ilalim.
Pwede mag-swimming pero dapat iniiwan mo lang kahit saan. Sa kuweba talaga tayo.
Oo, oh, kuweba siya.
Hawak kita. Ay, babe. Hindi kailangan yan. Sa cave, kaya ko yan.
<laughs> Akala ko yung swimming natin, ano, ilalim palang kuweba talaga. Hindi, meron nagsiswimming. Ito may nindo tatatanan.
Napurma sa mga tino.
Ha? Ah, sa'yo, di ba? Yung susot niya, nasa iyo. Ilagay mo sa bag mo. Nakasama yun. Bobby, wait. Masikip ba dyan? Ito?
Tanggalin mo muna nga, Dre.
Sa pawis.
Ayan, eh, wait.